Yan ang ating pure breed. Oh, ba't mailap? Ang laki ng pure breed natin, oh. Malaki din pala. Pero mas malaki tong anak niya, ano? Full blood. Ex pure breed. Ayan, oh.
Nakaharang, oh.
Yan, baka may makagusto sa inyo, mga kabayan. Mura na lang ibibigay, oh. Malalaki na yan. Yung kambing.
Hi guys, what's up?
What's up, what's up? Punta namin yung kambing. Ayan, oh. Tinabunan na pala yung ilat. Ayan, ayan na. Ganda na. Wala ng tulay. Oh, ayan. Tawid tayo dito. Ba't dyan tayo pupunta? May daan ba dyan? Tawid tayo. Oops! Oh, ingat na.
Ah, nalaglag. Ayun. Ah.
Oh, tandaan. Ako na. Ako na. Alis dyan, alis dyan.
Sige, apak ka.
Tawid. Lakad. Oh, di ba? Oh. Ang init. Na, lumabas na yung araw.
Sa likod yung
Ayan, tingnan natin yung ating ano, full blood na Boer. Ang laki na itinaas pala tagay, oh. Mga kabayan. Ang laki na itinaas. Tayo, ayan. Ayan, tour guide natin si Manalo Little Boy. Whoop! Dandahan! <clears throat> Ah, ventilador pa yung dalawa eh. <laughs> Ito lang, itong mga to, walang patuka. Iyan. Yung kanin, bahaw na lang. Nasaan na? Nasaan na yung tropang kambing? Ayun, oh, nakalilim. Galing nila. Check natin. Yung bahaw na lang ibigay mo dyan sa ano.
Lalim nito. Binutas ng tubig. Ayun, oh. Oh, may dayo na naman, oh. Nakaalpas na naman, oh.
Ah, sira ang puno.
Ay, oo nga, no. Ba't nasira? Yan mo. Sa puno ng saging. Yan. Oh, saan ka nagdaan? Galing mo, ah. Dito ako. Okay na. Yan na ating pure breed. Oh, ba't mailap? Ang laki ng pure breed natin, oh. Malaki din pala. Pero mas malaki tong anak niya, ano? Full blood.
Huh.
Ex pure breed. Ayan, oh.
Nakaharang oh.
Yan, baka may makagusto sa inyo, mga kabayan. Mura na lang ibibigay, oh. Malalaki na yan. Ito talaga malaki yung barako, oh. Tapos ito yung kapatid niya.
Mana si tatay? Maliit ang ulo.
<laughs> In electric ban mo, naiinitan ba? Ayun, oh, yung nanay, oh.
Kaya nakaharang.
Yan, maganda.
Nung umalis, ba na pinapatay.
Ang laki nito, oh.
Yan mo.
Grabe yung paa, eh. Ba't naman nasira kaya yan?
Namiss ko si Roger.
Ayun, oh. Takbuhan na ulit. Oh, tinayo.
Pa. Pa, sabi ni Ray, namiss niya daw si Roger.
<laughs> Wala na si Roger.
Nakatay na.
Si Roger ba yung kinatay? Hindi naman.
Hindi po yung binenta.
Ah, wag na itayo, hayaan mo. Ayun, oh, may bunga yung ano. Kuya ba, no? Yun, oh. Oh, takbo ang ating mga kambing. Hindi yan malaman saan pupunta.
Lobat.
Ilang oras yan? Ayan na, marami pa naman pakain eh. Ayan, oh. Itong banda rito. Private to. Tapos yun. Ewan ko kung anong ginawa dyan. Ayan. Dito tayo dati nagpapalay, oh. Ngayon wala na.
Sinira.
Sinira na, wala naman pakinabangan.
Wala, tumutulo.
Damon lang. O yan, bumalik sila, bumalik, oh.
Ayun ang nanay.
Asan? Oh, ang bilis eh. Ang galing oh. Oh, ang galing oh. Ang lakas oh. Wow! Yan, baka may makagusto sa inyo mga kabayan. I-out ko na yan oh. Tatlong malalaking kambing. Walang biro. Yung isang yon, yun mga kabayan yun. Ligaw lang yun, yun. Yung may kulay itim. Yun, yun. Nasa kanan. Oh, saan pupunta yung mga loko-lokong yun?
Hanap ng ibang pagkain.
Tara, tara. Yung natin saan pupunta.
Saka tumalon kasi. Dito na tayo dumaan. Yan. Yan, dito, baba dito. Ah. Oh, ayan. Ginawa ng ano, malaking kanal tong ano, para daluyan ng tubig. Ang lalim oh.
Ano na rin?
Napakalakas ng ragasan ng tubig dito. Dito na naiipon. Cut. Yep. Ah.
Oh, hila mo ako. Hila ko. Ay, ate, may ano ka?
Whoop. Oh, lakas oh.
Uy, ahas.
Tapon man eh. Saan na yun mga kambing?
Minute lang ba ko?
Ah, yun na oh. Ayun na sa malayo.
Sila kayo.
Ayun sila.
Ah, hindi dalawa.
Ayun oh. Andun sa kabila. May kulay itim na kambing. Layo ng narating.
Kain.
Yan, yung mga ano dito, pakainin mo na lang ng kanin ha. Yan mga pabo oh. Ang dami pa oh. I-post mo kasi para magkapera ka na naman oh. 150 per kilo. Oh, <laughs> hindi makahuli. Yan, ating mga bibe. Meron pa doon sa kabila. Oh.
I found another one.
Oh, ano yun naman yun?
Talaga?
Oh, ayan. May mga gagamba pa. Sa susunod, mawawala na yan. Oh.
Ano yung ano?
Ang galawin. Ayan.
Ay, malaki ganda.
Ayan, oh, laki oh.
Ah.
Ah.
Ah,
Ayan. Ayan.
sobrang laki niya. Ito yata yung buntis yata ito eh.
Doon na tayo dumaan, diretso.
Buntis yata ito.
Doon ulit tayo dumaan.
This is pregnant.
Layo nang rarating ng kambing natin ah. Next. Whoops. Iwan mo na yan. Kaya ba?
Kasi papunta sa'yo. Go. Ang laki yay. Tara.
This is pregnant. Spider-Man!
Oh, tara na ulit tayo. Yan lang mga kabayan ating ano, bisita sa ating kambing.